Hi mga amiga, amigo, ang uh, na, na-solve na pala yung problema namin na German yung ano, yung menu nito. So ngayon, English na ito guys. Tingnan natin, ito yung on. Ito yung on. Ah, oh, see, English na siya guys. Na nakita na natin type of heatings. Before is Hizarten yan eh. Hizarten. Dito yung menu para makita natin yung type of settings. Ito. Oh, ito makita natin for, uh, for the hot air. Tapos punta tayo sa ano guys, punta tayo sa steam, balik tayo dyan sa menu, tapos dito sa steam. Ang steam pala guys, ang pag-open sa water tank niya, water tank niya, dito yun, ito yung i-open. Pa-open siya guys, yan, open na siya. Yung water tank nandito. I, tapos iangat lang natin yung, yung ito, yung buong ganito, iangat natin guys. Dalawang kamay i, i ano, igamit, dalawang kamay. Ano, ganon. Dalawang kamay, iyan ang water tank ito. Iangat konti, saka mo, saka mo tanggalin yung water tank. After pala mag-steam guys, dapat naka-empty yung water tank. Empty siya guys. Pag ano, lagyan natin ng water para i-ready na natin sa steam. Lagyan na ng water. I-full natin, i-full natin na lagyan yan ng water. Puno, punuin. Ayan, ay punuin. Pagkatapos mapuno, ilagay natin babalik doon. Oy, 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 puno na siya guys, puno. Ayan, ganyan, puno siya. Puno. Ayan, nakalagay na. E tapos, ibalik. Ibalik natin. Ipasok natin ulit. Yan. Pasok na siya ulit. Tapos, kung mag-steam tayo ng isda or any mag ano, ito yung steam. Steam. Ayan. Pindutin yung steam. Ayan yung temperature guys. Tapos ito, ito nakita nyo to. Ito yung para sa time. Kung ten minutes lang yung time, ito, ikot-ikutin mo lang ito para mag ten minutes. Ito minutes. Minutes, seconds yan. Ikot-ikutin mo lang yan hanggang mag, ah, kung ilang, ilang gusto nyo, ten minutes yung isda. O yan. ten minutes ang isda. So dito, pindutin yung start para mag-start na siya ng steam. Chung! Oh, mag, mag-bell na din siya pag magtapos na yung steam. Yan na guys. Thank you. Dati hindi ko alam yan eh. Kaya ngayon alam ko na. Yan. <laughs> Nahirapan kasi ako dati kasi German kasi yun. Kasi kaya lagi akong nag-ano sa ano sa, sa Google kung ano yung anong ibig sabihin ng steam. In German, ang steam is damp. Damp. D A M P D A M A M F. <laughs> Yan, ganun. Bye. See you again.